Milyon-milyong halaga ng iligal na droga nasabat sa magkakahiwalay na operasyon sa Zamboanga at Cebu. Nagbabalik si Bien Manalo.
Humigit kumulang pitong kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit forty-seven million pesos ang nasabat sa ikinasang joint drug buy-bust operation ng mga operatiba sa Putik, Zamboanga City. Naaresto sa operasyon ng isang alias Al, tatlumpung taong gulang. Nakumpiska rin kay alias Al ang buy-bust money at mga drug paraphernalia. Aabot sa tatlong kilo ng umano'y shabu na may estimated value na twenty point four million pesos ang nasa kote sa buy-bust operation ng mga tauhan ng Lapu-Lapu City Police Station sa Lapu-Lapu City, Cebu. Nasamsam din sa suspect ang boodle money at mga gamit sa droga. Sa Cebu pa rin, tiklo ang isang labing walong taong gulang na lalaki na si alias A J sa anti-illegal drugs operation ng P D E A Region seven sa Cebu City. Nasa kote kay alias A J ang mahigit dalawang kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit thirteen point six million pesos, buy-bust money at mga drug paraphernalia.
Makakaasa po ang ating mga kababayan po sa ating tuloy-tuloy po na pagtatrabaho po kahit po uh, uh, dito po sa holiday season na ito.
Nasa kustodiya na ng pulisya ang mga sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.